Hello, hello, hello mga mare! I hope you're doing good! Ayan, another day, another video na naman tayo. Ayan, so for today's video, ayan, magluluto ulit tayo syempre. Ayan, nagpakulo na po ako dyan ng tubig. At ayan, kumikibot-kibot na po siya. Kaya naman, ilalagay na po natin ng ating broccoli at cauliflower. Ayan, ipapakuluan lang po natin sila, i-steam lang po natin sila hanggang sa medyo maluto na ito. Para sa ganun ay hindi na tayo mahirapan mamaya na lutuin pa ito. Ayan, syempre kailangan natin itong halu-haluin mga mare para sa ganun ay pantay-pantay yung kanyang pagkakaluto at lahat sila ay ma-steam natin ng maayos. Nga pala mga mare, for today's menu ay magluluto tayo ng ginisang gulay na may pusit. Ayan, at pinakuluan lang natin mga mare ng 2 to 3 minutes yung ating broccoli at saka cauliflower. After nyan mga mare, ihahangway na natin ito and then iset aside. Para sa ganun, ma-steam din natin yung iba pang gulay na ating gagamitin. Kagaya na lamang ng chicharo mga mare. Isusunod natin i-steam yung ating chicharo. Ayan, pagkatapos natin itong hanguin, isusunod na natin yung ating chicharo. Pagpasensyahan nyo na nga po pala mga mare kung ganito yung ating boses ngayon sapagkat ako'y sinisipon. Ayan, so mag-ingat po tayo palagi mga mare at huwag magpapaulan sa labas dahil uso na naman po ang lagnat. Ayan. At isinalang na nga rin po natin yung ating chicharo. Lulutuin rin po natin ito ng siguro mga 2 to 3 minutes para lang po maging malambot din po siya para later is magluluto na lang tayo ng tuloy-tuloy. Ayan. Uso ang mga sakit ngayon mga mare, kaya naman kailangan natin mag-ingat sa ating sarili at saka sa ating mga kinakain mga mare. Hanggat maaari, kung kaya naman magluto sa inyong mga bahay, ay ugaliin natin na magluto mga mare para mas ma-sure natin na safe yung ating kinakain. Ayan, dahil madami pong nagkakasakit ngayon mga mare dahil sa mga kinakain natin sa labas. Ayan. Pagkatapos nga po pala natin siya i-steam mga mare, ay hinango ko na rin po ito. Ayan. Dahan-dahan po sa paghango mga mare sapagkat ito po ay mainit. Ayan, baka kayo ay mapaso ng tubig. Ayan.
Okay, so tapos na natin i-steam yung ating mga gulay katulad na lamang ng cauliflower, broccoli at chicharo. Ngayon naman mga mare, steam natin yung ating frozen na pusit. Ito po ay nalinis ko na kahapon. Ayan, nilinisan ko na po ito ng maigi at inilagay sa ating refrigerator. Kaya naman, ayan, frozen po siya ngayon. Kaya kailangan natin itong pakuluan para sa ganun din ay lumambot at kapag kinain natin ay hindi makunat. Ayan. Kailangan natin itong pakuluan mga mare para sa mamaya, tuloy-tuloy na lang tayo sa pagluluto at hindi na tayo matatagalan pa. Ayan, dahil anong oras na lang din nung ako'y nagluto or nag-start magluto mga mare at pauwi na yung ating mga estudyante. Kailangan nilang kumain pagdating ng bahay dahil pagod po sila sa kanilang paaralan. Ayan. So, hintay lang natin mga mare na medyo lumambot yung ating mga pusit. Ayan. Kung inyong titignan mga mare, sobrang dami nito. Nakalimutan ko po kung ilang kilo yung aking ginamit dito. Pero nakadepende na po yan sa inyo mga mare kung ilang kilo po yung inyong gagamitin na pusit. Dahil kami po dito sa bahay ay madami po kami. Kaya naman, ayan, at hanggang hapon na po namin itong ulam. Kaya naman dinadamihan ko na yung ating binibili or niluluto sa araw-araw. Dahil kung ano yung ulam natin sa tanghali, ganun na din sa gabi. Dahil nga busy po tayo mga mare at hindi na magawang magluto pa for dinner natin. Ayan, kaya isinasama ko na siya for lunch. Ayan, isinusunod ko rin po ng luto sa lunch natin. Ayan. After nga nyan mga mare, mapakuluan yung ating pusit, hanguin na rin po natin ito para sa ganun ay makapagsimula na tayo sa ating pagluluto. I-set aside muna natin ito mga mare. Ayan mga mare, pagkatapos nga po nating i-steam yung ating mga gagamitin na sangkap, ngayon naman ay magsisimula na tayo sa ating pagluluto mga mare. Ayan, sa same pan kanina mga mare na ating pinagpakuluan, maglalagay lang tayo ng exact amount of oil. Ayan. Hintayin lamang po natin itong ma-preheat mga mare para sa ganun ay makapagsimula na tayong maggisa. Kapag ka mainit na po ito, pwede na tayong maggisa ng ating sibuyas. Ayan, isotay lamang natin ito mga mare hanggang sa mag-transparent. Tsaka po natin isunod na ilagay yung ating bawang. Ayan. Hintayin lamang natin mga mare na lumabas yung aroma ng ating bawang at sibuyas. Tsaka natin ilagay yung ating iba pang pampalasa or di naman kaya ay yung mga gulay natin. Pagpasensyahan nyo na nga po pala mga mare kung maingay po yung ating paligid ngayon dahil may nagliligalig pong aso sa ating kapitbahay. Ayan, kaya pagpasensyahan nyo na po kung may naririnig kayo sa ating background. Ayan. Pagkatapos nga niyan mga mare, kapag naging okay na po yung ating sibuyas, may transparent na po siyang texture, at saka medyo nag-toasted na po yung ating bawang, ilalagay na po natin yung ating in-steam na pusit kanina.
Ayan mga mare, bukod sa cauliflower at saka sa ating broccoli, mayroon din po tayo ritong sayote at saka ng carrots. Ayan, inilagay ko na po sila mga mare para sa ganun ay lumambot din po sila. Ayan, isinabay na po natin sa pagluluto ng ating pusit para sa ganun ay makuha rin po nila or ma-absorb ng ating carrots at ng sayote yung lasa ng ating inilagay na mga pampalasa kanina. Ayan. Antayin lamang natin ito mga mare na lumambot-lambot. Tinakpan ko muna yan mga mare. At ayan. Kung yung titignan mga mare, medyo okay-okay na po yung ating pusit. Medyo paluto na po siya. Pero syempre mga mare, hindi pa po tayo tapos dahil madami pa po tayong ilalagay na mga pampalasa at ingredients sa ating nilulutong ulam. Ayan. Kung nagsasawa na kayo mga mare sa adobong pusit or di naman kaya sa chopsuey, pwedeng-pwede nyo itong gawin mga mare. Ayan. Pinagsama ko na po siya, yung ating chopsuey at yung ating adobong pusit. Ayan, naglagay din po pala ako dyan mga mare ng oyster sauce. Yung isang malaking oyster sauce po ang aking inilagay. Ayan. Hindi po yan sponsored mga mare at pinapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung mga ingredients na ating inilalagay sa ating mga niluluto. Ayan, after nga nyan mga mare, naglagay na rin ako dyan ng ating in-steam na broccoli at saka ng cauliflower at ang ating chicharo. Ayan. Dito na po natin halu-haluin ng maayos yung ating niluluto mga mare para sa ganun ay mag-well combine po ito. Naglagay din po pala ako dyan mga mare ng ating repolyo at may bell pepper din po dyan mga mare para sa ganun ay complete package yung ating lulutuin. Ayan. Healthy po yung ating ulam for today mga mare. Ayan. So halu-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay maluto din po yung ating inilagay na repolyo. Ayan.
At kung nakaabot kayo sa part na to ng ating cooking video mga mare, ay maaari nyo bang i-comment sa ating comment section kung taga saan kayo para alam ko rin po kung hanggang saan na po nakaabot ang ating cooking video. Ayan. At patuloy pa rin po tayong maghalo ng ating nilulutong ulam. Ayan. Kung inyong titignan mga mare ay sadyang napakasarap nga naman po talaga. Kaya ano pang inaantay nyo mga mare, subukan nyo rin ito sa inyong bahay. Tiyak magugustuhan din po ito ng inyong mga anak at syempre ng inyong mga kasama sa loob ng inyong mga bahay. Tatakpan lamang natin ito mga mare at pagkatapos ay ayan, medyo malambot na po yung ating mga gulay na inilagay. Para sa akin po kasi mga mare, hindi po natin to i-overcook dahil for me po ay mas masarap po ang ating mga gulay kung may pagka-crunchy-crunchy pa po siya. Ayan, kaya lulutuin lang po natin siya sa saktong pagkakaluto lang po at hindi natin hayaan na mas malambot pa yung ating mga gulay. Ayan. At naniniwala din po ako na mas masustansya po ang mga gulay kapag ka medyo crunchy pa po ito or medyo hilaw pa po. Ayan. Make sure mga mare na yung mga gulay na inyong inilalagay, kagaya na lamang ng repolyo, ay hinuhugasan po natin ng maayos dahil may mga nakasiksik po dyan mga mare na hindi po natin alam na elemento or mga insekto mga mare. Kaya kailangan natin maging malinis sa ating mga pagkain na kinakain. Ayan. Naglagay din po pala ako dyan ng ating powdered seasoning mga mare. Isang pack po ng ating powdered seasoning yung ating inilagay para sa ganun ay mas masarap ang ating niluluto. Halu-haluin lamang natin ito mga mare para sa ganun ay mag-well combined yung ating inilagay na powdered seasoning sa ating nilulutong ginisang gulay na may pusit. At ayan mga mare, tapos na naman po tayo sa ating cooking video. Kaya naman ano pang inaantay nyo mga mare, subukan nyo na rin ito sa inyong mga tahanan at i-serve with love sa inyong mga pamilya. Ayan. Enjoy your meal mga mare. Hanggang sa muli. Paalam!